Yan. Gusto ko lang i-share sa inyo, lalo na sa mga baguhan, no? Dito pala sa bansang Kuwait, every time na may party sila, gusto ko lang i-share <laughs> sa inyo. Kasi ang unang kakain yan, isang ano yan, nakaseparate yan sila ng mukhan, ng place, no? Ang unang kakain yan, just imagine, unang kakain yan is ang mga lalaki. Alam mo yung mga platera na malalaki, maraming kanin, tas may laham sa ibabaw. Unang isi-serve yan doon sa mga lalaki. Pagkatapos ng mga lalaki, kukunin yan, ilalagay ulit doon sa place ng mga babae. So, sila naman ngayon yung kakain. <laughs> Ang nakakaano pa doon is pagkatapos ng mga babae, ibibigay ngayon <laughs> yan sa mga syagala or sa mga kadama. So, saka ngayon kakain yung mga katulong. Just imagine kung ilang kamay na yung humawak niyan bago nakarating sa amin. Kaya ako nung last na party, nagtataka yung mga ibang lahi kasi ako lang yung isang Pilipina dito. Ano daw iniikot-ikot ko? Dala-dala ko yung <laughs> plato, umiikot-ikot ako kasi alam mo yung hinahanap ko, yung mga platera na marami pa siyang laman. Kasi yung doon ako sa pinakailalim ng kanin, doon ako kukuha. At pipili ako ng malalaking laham.